Ayan, dito tayo sa taas, oh, sa rooftop. Maganda yung mga view. Malamig ang hangin dito. Pero hindi naman uulan. May bubulagain tayo dito. Apat-apat. Tingnan natin kung mabulaga natin. Ito isa. Bulaga! Ito pa isa, oh. Uy, nabulaga na siya. Nauna. Pati ito, oh. <laughs> Naku, isa lang na bulaga natin. Ito, isa. Bulagain natin. Bulaga! Ah, naku, nabulaga siya. Yan na. Maaga pa, pero umiilaw na sila. Ano. Yun. Ang ganda ng hangin dito pagka gabi. Ay, oh, itong hapon o gabi. Ayan. Oh, may malunggay pa dito. Baka may gagamba. Ano? Yan, mulberry. Pinutol ko. Yan, oh. Yan, nanalbos na naman. Mamunga naman yan. Kompleto dito to. Ay, hindi pala kompleto. Manok lang pala ang kulang. Kasi may malunggay. Yan. May tanglad. Yung manok pala, wala. Doon sa ref, may manok. Ah, tinola na yan. Ayan, oh. Yung kapitbahay namin. Ayan. Dami dito puno ng mangga, daming bunga, oh. Ayan, daming bunga, no. Tsaka saging. Daming bunga yan. Yung saging yun, oh, sarap ng hangin. Ayan, oh, Indian mango. Ang ganda. Ayan, oh. Puro puno dito sa paligid namin. Ayan. Ayan ang alaga ko, oh. Si Toby. Toby! Toby! Ayan, oh, bubulaga ulit tayo. Ayan, oh. Bulaga! <laughs> Ito pa isa-isa sa bulagain natin. Bulaga! Ito pa isa, isa pa, isa pa, isa. Bulaga! Ay, wala, ayaw. Bulaga! Ay, ayaw. Yan. Nabingi ata. Ito, isa pa. Bulaga! Ay, Tops, baba na tayo, Tops. Tops. Ano na? Pahangin ka pa? Ayaw pa bumaba. Sarap hangin dito. Sarap na ng hangin. Oh, yan, oh. Kita nyo, oh. Tayo yung tanglad, oh. Yan, oh. May mamahangin siya. Ang sarap ng hangin. Ano? Yan, yung kahoy, oh. Tingnan mo. Ang sarap. Oh, may ilaw pa dito. May kumikiti-kuti-kutitap. Halika na, Tops. Ano? Ganda ng mga view. Yung mga bata sa baba naglalaro, yan, oh, sisigawan. Yan. Yan, naglalaro mga bata dyan, oh. Kalsada. Ang ganda.